Hmm, mukhang okay pa to. Magagawa pa to. Di bale, may kakilala akong magaling mag-repair ng guitar.
Sige. Eh, pagbibigyan kasi ako kapag naayos eh.
Parang alam ko na kung kanino may bibigay ito.
Kanino?
Erica, are you okay?
Yes! Ang wala kang masyado ginagawa eh.
Basta if you need any help, nandito lang ako. Tawagin mo lang ako.
Sige, salamat Miguel.
Huwag kang Miguel. Miggy. Miggy na lang. Para kang nanay ko eh. <laughs>
Sorry. <laughs> May gagawin ka ba mamaya?
Mamaya? Wala naman. Wala naman. Bakit?
Kasi meron akong kukunin na hiniram kong baking pan sa nanay ng kaibigan ko. Hindi ko alam kung tama eh. Pwede mo ba akong samahan?
Sino friend?
Chito!
Hmm.
Ba't di ka makasagot?
Hindi ah.
Eh, sino nga bibigyan mo nito?
Sino ba? Eh di ikaw.
Ako?
Oo sana, pero kung hindi kaya, okay lang naman.
No, no, it's okay. It's okay. Siguro, right after ng shift ko, then we'll go. Okay ba yun?
Sige.
Sige.
Ikaw na magpaayos ng gitara.
Okay.
Ikaw na rin magbayad.
Ayos ka. Ikaw nagbigay, ako magabayad. Ikaw kaya?
Sige na nga. Basta huwag mo ako tagain sa presyo ah.
Ikaw kaya tagain ko?
Hi, Ate Baby!
Hello!
Kukunin ko lang po yung ano, yung hiniram ko kay Tita Elsa.
Ah, oy, nasa kusina siya. Puntahan mo na lang.
Ah, sige po. Pero ito po si ano, si Miggy. Kasama ko sa trabaho.
Hi, Miggy.
Oh, hello. Oh, sige na, pumasok na kayo.
Sige po.
Sige.
Thank you po. Tara.
Erica.
Oh.
Saglit ka lang, di ba?
Medyo, bakit?
Dito lang ako sa labas. Dito lang tayo.
Sure?
Yeah.
Okay, sige.
Sige, sige.